Even get to cross.
Oops! What's up sa inyo mga kaempyong? At andito na naman tayo sa isang panibagong video. At sa video ito guys, eh, may pupuntahan tayong pinakamagandang lugar para sa akin. Kasi dito ako lumaki. Dito ako natuto magbatak ng katawan. Yun lang, share ko lang. So ayun guys, maliligo muna ako tapos magbibihis. Barko yung sasakyan natin. Papakita ko rin sa inyo yung mga dadaanan natin, yung montage natin mamaya. So guys, samahan niyo ako. Let's go! So ayun guys, nakaligo na nga tayo. Ayun, nakabihis na tayo. Pwede na umalis. Ito yung mga dala natin ngayon. Ito, itong bag. Tapos, ito. Kasama ko dito sa biyahe na to eh, si Mama guys. Punta na tayo sa pier. Samahan niyo ako. Ay guys, montage na lang to. Montage ko na lang to hanggang doon sa pupuntahan natin sa probinsya namin sa Mindanao. Montage ko na lang to hanggang doon. Samahan niyo ako. Let's go!
So yun guys, kung napapansin nyo, nandito na tayo ngayon sa bahay. Yan, dito na tayo. Nakarating lang, nakakapagod. Samahan niyo ako, punta tayo ngayon sa dagat. Let's go.
The next day.
What's up guys? Dito na nga tayo, no. Kung napapansin nyo kahapon, yung montage na yon, kahapon yun ng hapon. Umaga na ngayon. Medyo kakagising ko lang din kasi gusto ko pumunta dito sa baybay. Baybay yung tawag dito sa tabing dagat. Namiss ko talaga tong lugar na to. Wala akong masabi. Napakaganda pa rin hanggang ngayon. Ang nakakamiss lang talaga dito kasi dati tuwing umaga, may makikita ka dito mga nangingisda. Yung alam niyo yung tamban, yun yun. Yun yung kinukuha nila dito, kaso ngayon wala daw masyadong tamban na nahuli kaya hindi sila nanagat o pumalaot. Ayun o.
Wala masyadong mangingisda ngayon dito. Nakakamiss lang yung dati kasi sobrang dami talagang tamban pagkagising mo ng gantong oras. Pansin niyo yung oras guys. Alas 7 na guys. Dati mga gantong oras, pupunta ka dito, meron nangingisda. Tulong-tulong ka lang tapos bibigyan ka ng isda. Tapos yun yung iiyawin mo, ganun. Napakasarap nun, grabe. Share ko lang guys. Ang sarap talaga mag-isip-isip pag nandito ka sa tabing dagat kasi nakakapag-isip ka ng maayos kasi nasa tabing dagat ka nga. Sarap talaga dito guys. Papakita ko sa inyo yung dagat guys, tapos paparinig ko yung tunog para malaman nyo yung sinasabi ko. Yung tunog talaga yung masarap pakinggan. Diba guys, nakakapag-isip ka na maayos dahil sa mga tunog na yon. Yun yung masarap pakinggan tuwing umaga. Yun yung na-miss ko talaga dito sa lugar na to kasi pag gusto mo mag-isip-isip, pupunta lang ako dito sa tabing dagat. Nag-iisip-isip ako kung ano ba dapat gawin ko, ganun. Basta sa mga problema ko. Ganun ako dati, yun talaga yung maganda dito sa lugar na to eh. Meron pa naman mga gandang tambayan kaso ipinakita ko sa inyo itong bandang dagat kasi ito talaga yung pinaka-namiss ko kasi dito ako natutong mag-ano eh. Kung ano-ano mga natutunan ko dito eh. Dito ako natutong mangisda, ganyan. Dito rin ako natutong magtrabaho, magbatak ng katawan, dito sa lugar na to. Grabe guys, wala akong masabi dito. Sobrang namiss ko talaga tong lugar na to. 6 years din siguro ako nawala. 6 years ako nawala dito guys. Sobrang namiss ko yung lugar na to. Sarap maligo kaso baka bukas na lang siguro ako maligo or mamaya. Nakakamiss talaga. Sarap mag-isip-isip talaga dito sa tabing dagat. So ayun guys, hanggang dito na lang muna tong video na to. Like, comment, and subscribe. Hit nyo na rin po yung notification bell para mas updated kayo sa susunod kong video. Bye! Wait lang guys, may pahabol pa.